So, hello mga kasari! Ayan nga guys, oh, nakita nyo ba ang alaga kong pusa? Nandyan sa pintuan. Nakakulong siya guys. Ang cute ng kanyang kulungan, kulay pink. So, dyan siya kasi gustong gusto niya yung maliwanag at may nakikita siyang mga customer. So, siya yung kumakaway. So, ayan nga mga kasari, ang aking ano for today's video ay ang aking mga customer na dati 3 in 1 na kape ang iniinom nila. Lumilipat na sila ngayon sa stick na kape. Mukhang health conscious na sila mga kasari. Natauhan na sila na ang 3 in 1 ay napakaraming asukal. So, ayan. Tumal ang aking mga 3 in 1 na kape. Lumipat na sila dito sa stick na Great Taste Stick at saka Nescafe Stick. Sila na lang ang naglalagay ng creamer. So, ayan mga kasari. Kaya dinamihan ko na niyan kasi ang bilis maubos niyang aking Nescafe Stick and Great Taste. So, ayan guys, marami din akong Magic Sarap. So, ito yung mga binibili nila ngayon guys. Oh, oh. <laughs> So, yun lang guys, ang update.